Isang basurero, tama lang pagkain, maghapon. Din, ang mga anak ko, walang nakapagtapos po ng pag-aaral. Nakatapos, grade six lang natapos nila lahat.
Dating malusog ang pangangatawan ni Nanay Gemma dahil hirap sa buhay, hindi agad ito nabigyan ng pansin ng mga anak na dahilan na unti-unti nitong pagbagsak ng katawan.
Sila natitiis nilang magulang, pero ang magulang kahit anong, kahit anong gawin sa magulang, andito pa rin sila sa puso natin eh.
Makalipas ang ilang araw ay dinala natin si Nanay Gemma sa ospital upang ipa-check up at mapalaboratory. At habang hinihintay ang resulta ay sinubukan namin ilapit ito sa Medical Social Service o S W A, kung saan nakakuha ng seventy-five percent discount sa kabuuang total na babayaran. At ayon sa resulta, ang pananaw ng doktor, nakitaan ito sa x-ray na posibleng may kaugnay sa T B, ngunit kinakailangan pa ng dagdag na pagsusuri at konsultasyon sa doktor upang makumpirma. Bukod dito, napag-alaman din sa laboratory na mataas ang blood sugar ni Nanay Gemma na umabot ito sa three hundred one milligrams na walang sintomas na nararamdaman sa katawan. Kaya naman, pagkatapos makuha ang reseta, ay agad itong tinugunan ni Tatay Rannie. Nabili na agad ang mga gamot na kinakailangan. Bago matapos ang araw, ay dinala rin natin si Nanay Gemma sa Action Center upang ipakonsulta sa mga traditional Chinese medicine practitioners kung saan ay isinagawa ang moxibustion acupuncture o moxa needle. Ito ay isang paraan ng paggamot na pinagsasabay ang pagtusok ng karayom at paglalagay ng init mula sa moxa upang mas mapabuti ang sirkulasyon ng dugo, alisin ang lamig at palakasin ang enerhiya ng katawan. Samantala, nailapit na rin ng anak ang mga gamot ni Nanay Gemma sa health center na tuwing ikadalawang linggo ang pagbalik nila dito. Ang tulong ay simula lamang, hindi lamang dasal, mas kailangan pa rin ang sariling pagkilos para sa ikabubuti at ikakagaling. Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!